Magandang hapon, mga kaispiro. Mangunguha tayo ng gulay. Anong gulay? Anong gulay ang gusto natin, mga kaispiro? Yan. Ang gulay na ito, pako. Yan. Okay. Ito na. Lalaga, igigisa natin, mga kaispiro. Igigisa natin to sa ano, yung mantex. Ito, oh, malalaki oh. Wow. Pag walang ano, pag wala tayong pangmerkado na ulam, pako na lang. Ayan. Masustansya pa. Tulad nito, oh, matataba kasi sunod-sunod ang ulan yung mga pako ngayon, mga ano, mga chubby fox. Ayan. Yan yung English ano sa matabang pako, chubby fox. Ang bagong ano yan, bagong version. Bagong version yan ah. Tingnan niyo, tingnan niyo. Napakarami dito, mga kaispiro. Yan, yan. Whoops! Ito pa. Whoop. Sunod-sunod yung ano. Sunod, takip-takip yung ano. Takip-takip yung kutlo natin, mga kaispiro, dahil marami oh. Tingnan niyo dito oh. Uro-ura pong. Oh, yan, mga kaispiro. Yan, ganyan talaga dito sa amin. Pag ano, pag season ng pako, pag tag-ulan, yung mga pako takip-takip pag nangutlo ka. Oh, yun na, ganito, matataba oh. Yan ah. Ganyan. Yan. Ito, matataas oh. Yan. Yan yung ano dito sa atin sa probinsya. Lamang tayo, lamang. Dun sa ano, sa Maynila kasi kaysa probinsya, pag wala kang trabaho sa Maynila, pa putol-putol yung trabaho mo. Mas maganda sa probinsya ka na lang tumira. Kasi dito sa probinsya, pag ano, pag wala kang pera, eh, makakapanguha ka ng pangulam nyo, pako. Oo. Pag sa Maynila ka, eh, pag wala kang pera, eh, kahit kapatid mo, mahihiya ka manghiram ng pera. <laughs> Lalo na't hindi ka marunong bumayad. <laughs> Relate tayo dyan. Joke lang, joke. Pero may totoo niyan. Joke na may totoo. Ayan. Eh, dito sa probinsya, manguha ka lang ng ano, mga gulay, gabi, o kaya manghingi ka ng malunggay dyan sa ano, sa kapitbahay, talbos ng kamote. Ayan, ganyan dito, mga kaispiro. Ito ang mas madali ang ulam dito sa amin. Kasi pag ano, kasi naranasan ko rin nandyan ako sa ano, sa nagtrabaho ako diyan sa ano, 168.
Mall, yung amo ko taga Abuyog. Eh, nasuspindi. Nasuspindi ako mga kaispiro ng ano, nung sinuspindi ako ng amo ko kasi nagka-violation ako. Nakipag-away ako dun sa mga guard. Oh, kaya sinuspindi ako ng 2 linggo. Eh, dumating talaga sa isip ko na ano, mas maganda pa talaga sa probinsya kasi pag wala kang pera, ano ka, makakahanap ka ng ulam. <clears throat> Eh, nakaranas ako doon ng maghapon na tubig lang talaga, 3 araw. May tinapay, pero yung 3 araw walang kanin. Nakaranas ako, tapos tinapay lang talaga. Tapos doon ako natutulog sa ano, doon ako natutulog sa <clears throat> ano, doon sa may ano, post office sa may ano, sa may Luton, <coughs> sa may school, tas may malapit sa may tulay, lampas ng tulay pag dito ka galing ng Binondo. Diyan. Ilang araw din ako diyan. Tapos pumunta ako ng ano, Cavite. Pagdating ko naman dun sa Cavite, umalis naman ako dun. Dahil yung napuntahan kong lugar, talamak sa asin. Ano sila, yung sugapa sila sa asin. Siyempre, ayaw kong madamay dahil good boy tayo pagtulog. <laughs> Pumunta ako ng Dagupan. Pagdating ko naman ng Dagupan, doon yung mga kumpare ko. Siyempre, paano tayo sa inom, papasubo lagi. Kaya yung may mga plano dyan pumunta ng Maynila, kailangan may trabaho talaga, wag nyo na ituloy kung ano, hindi sigurado. Dahil yung Manila masarap lang bigkasin para sa mga taga-probinsya na nawawala ng trabaho doon sa ano, Maynila. Pero kahit naman mga ka-espiro yung ano, kahit naman sino, pag masipag ka, kahit saan ka ilagay, kahit saan ka ipunta, at marunong kang makisama, eh magkakaroon ka ng trabaho. Ayan. Kasi mahirap sa atin eh, magtatrabaho tayo ng ano, magtatrabaho tayo ng isang linggo. Yung ano, Pilipino, Pilipino, sa Pilipinas mo lang makikita yan. Magtatrabaho tayo ng isang linggo, magiinom tayo ng 9 na araw. Eh, lugi tayo. Lugi tayo mga ka-espiro. Eh, kailangan ano, bawas-bawasan, bawas-bawasan. Ayan. Oh. Ano na sa ka-espiro yung pako ngayon ah. Parang isang katutak na yung pako. Oh, tingnan nyo. Napakalawak ng pakuhan dito mga ka-espiro. Ipapakita ko. Ayan. Parang ano, parang ano, Tataba pa mga kaispiro. Ayan oh. Wow, ito. Wow. Yan na. Yung mga pako dito. Ha? Ito. Laki sa gatas to na pako. Ang tangkad oh. Ito, kuha natin. Ayan. Ito, jumbo jumbo. Yeah. Jumbo jumbo packs, jumbo jumbo packs. Ayan. Yan. Medyo marami-rami lang yung ano natin, yung pako natin mga kaispiro. Ayan oh. Medyo marami na. Okay. Pero dadagdagan lang natin dahil ano, baka mayroon doon manghingi. Ayan. Bigay natin. Ay, mayroon na bumanat dito. Bagong ano, bagong nakukunan lang. May ba, okay. Ayan. Kaya balik tayo dun sa usapan natin na parte sa mga syudad-syudad. Ayan. Kaya nasasabi ko na ano, nasasabi ko na mahirap talaga sa Maynila pag wala kang trabaho dahil naranasan ko. Hindi biro. O, para dyan sa mga binata o may balak na dumayo ng Maynila. Siguraduhin nyo ang ano nyo, kalagayan nyo doon. Dahil hindi biro ang syudad ng Maynila. Makikisama ka sa lahat ng nakakasalamuha mo. Yan. Kailangan yung may tapang ka. Yung tapang na ano, hindi yung tapang na makikipag-away ka lagi. Yung ibang tapang yun. Yung tapang lakas ng loob, yung tsaka masipag ka. Mabubuhay ka sa Maynila. Pero pag tatamad-tamad ka, sinasabi ko sa iyo, eh, kahit da sa bahay na tinutuluyan mo o nakikituloy ka lang sa bahay, pag tamad ka, ipagtatabuyan ka. Oh. Yan. Kailangan talaga yung ano mo, yung sipag mo dyan. Ayan. Kaispiro. Marami talagang pako ngayon dahil ano, umulan. Oh. Ayan mga kaispiro, dahil marami na to. Oh, tingnan nyo, saglit lang.